Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa isla na iyon, halos lahat ng mga albularyo, babaylan, antingero at maging mga barangan at manlalason, lalong-lalo na ang mga aswang, narinig na nila ang balita tungkol sa pinakamalakas na bata doon sa isla at maging sa mga karatig na mga isla. Umabot na ang kasikatan nitong si Botyok, maging sina Nonoy at itong si Tuto. Nakikilala na ang lakas na tangan ng batang si Botyok, kaya marami ang mga albularyo at antingero na nagpunta doon sa lugar ng Canlasog para sadyain at makita itong si Botyok. Tuwang-tuwa ang mga ito sa bata at hindi nga makapaniwala ang iba sa kanila na sa munting katawan ng batang si Botyok mayroong nakatagong lakas na hindi nasusukat. Lumipas ang mga araw, linggo, buwan at taon. Tapos na ang mga bata sa kanilang pag-aaral sa elementarya. Nagkakahiwalay na din ang mga ito dahil iba-iba na ang kanilang pinapasukan na paaralan sa sekundarya. Lumipat na din sina Rosa doon sa karatig na barangay na nasa unahan lamang sa lugar ng Canlasog, doon sa lugar ng Bintangan, para mas mapalapit ang mga bata sa bago nilang pinapasukan na paaralan. Magkakasama pa rin sina Nonoy at Botyok. Hinding-hindi magkakahiwalay ang mga ito. Ngunit itong si Gabriel, tuluyan nang lumipat na ito doon sa lugar ng Basak. Mas matanda kasi sa kanila ang anak nitong si Lucas.
At dahil nga sa mga tangan na kakayahan nitong si Gabriel, isinama na ito ni Lucas sa bago nilang grupo na binuo ng isa sa mga kaibigang antingero ni Lucas na naninirahan doon sa Basak. Layunin ng mga ito na mabantayan ang mga kabundukan ng Basak at Kantubas laban sa mga gumagambalang mga aswang. Bukod pa sa mga namimisting mga aswang, may mga rebuilding gumagala na din doon sa lugar at mga tulisan. Kaya pinaigting na ng grupo nila ni Lucas ang pakikipaglaban sa mga ito. Labing-anim na taong gulang pa lamang itong si Gabriel. Ngunit dahil nga sa kakaibang tangan nitong lakas, kasali na ito doon sa mga pulis na nagroronda doon sa mga kabundukan na iyon para tugisin ang mga kampon ng kadiliman at mga halang ang kaluluwa. Hindi basta-bastang mga pulis lamang ang kasama nila ni Lucas dahil mga antingero ang mga ito at sinadya talagang buuhin ang kanilang grupo para labanan ang mga kampon ng demonyo. Sina P O two Perez, P O two Galo at Major Samonte, habang itong si Gabriel, tinatawag na nila itong Kabo. Kahit na wala naman itong natapos bilang pulis, ngunit bilang pagrespeto ng mga pulis sa lakas na tangan ng bata, kaya tinatawag nila itong Kabo ngayon. Hanggang sa nakikilala tuloy itong si Gabriel doon sa lugar ng Basak bilang batang pulis. Ang namumuno naman sa kanilang grupo ay sina Lucas at ang isa pang antingero na si Bubong. Bukod sa kanilang lima, para makumplito ang kanilang grupo, may kasama rin silang isang albularyo na siyang magsisilbing tagagamot at tagagawa ng mga orasyon at ritual sa kanilang grupo. Mas sumisikat na din itong si Gabriel doon sa lugar ng Basak dahil sa mga ginagawang pagsupil ng mga ito doon sa mga rebelde at mga aswang. Ngunit hindi ganon kadaling mapasuko ang mga kampon ng kadiliman at ang mga rebelde. Sa bawat mapapatay nilang mga kampon ng kadiliman, mas nagiging agresibo pa ang mga ito sa pananalasa doon sa lugar. Samantalang itong si Tuto naman ang napahiwalay sa kanilang landas. Labing apat na taong gulang na itong si Tuto ngayon na katulad din ng mga edad ng kanyang mga matatalik na mga kaibigan na sina Butchok at itong si Nonoy. Pagkatapos kasi ng mga bakbakan doon laban sa mga bangkilan, na pag-isip-isip nitong si Toto na mas palakasin ang kanyang mga kakayahan at nang hindi na siya magiging pabigat sa kanyang mga kasamahang kaibigan.
Pinigilan at kinausap ito nila ni Botyok at Nanay Candida. Ngunit buo na talaga ang isip at desisyon nitong si Toto. Gusto nitong lumakas. Gusto nitong maabutan ang tanga na lakas ng kanyang mga kaibigan. Kaya bumalik ito doon sa isla ng Walog. Ngunit hindi rin nagtagal ang bata doon. Muli itong bumalik sa isla ng Siquijor para kikitain ang sinasabing si Lolo Abkar. Kakilala ito ni Tatay Amado noon at ngayon napag-alaman nilang nagtuturo ito ng mga aral sa kanan. Kaya agad na lumapit itong si Tatay Amado at nakiusap doon sa matanda para tulungan itong si Toto. Naninirahan itong si Lolo Abkar doon sa bundok ng Pitos na kalapit lamang din doon sa bundok ng Basak. Mayroon itong isang anak at dalawang mga apo na kapwa tinuruan din niya ng mga aral sa kanan at may mga tangan din na mga mutya. Simula din nang umalis itong si Toto doon sa lugar nila ni Nanay Candida, hindi na muling nagkikita pa ang mga bata. Mahigit sa tatlong mga taon na ang nakalipas na hindi na nagkikita sina Nonoy, Botyok at itong si Toto. Kaya walang kaalam-alam ang mga ito sa mga nangyayari sa kanilang buhay dahil sa matagal ng panahon ng kanilang pagkakahiwalay ng landas. Sa paglipas ng tatlong mga taon, lumalaganap ang mga kasamaan doon sa kanilang lugar. Mayroong isang grupo ang sumulpot at naghasik ang mga ito ng lagim. Batay sa kanilang mga narinig, nagkukuta ang mga ito doon sa kabundukan ng Pitos at Kulubkawa. Marami na ang naiulat na nabibiktima ang mga ito doon sa patag. Maging ang mga magsasaka na nakatira sa bukirin, walang pinapatawad ang mga ito. Ninanakawan nila ang mga ito ng mga alagang hayop at pinagsamantalahan ang iilan sa mga kababaihan. May hinala ang grupo nila ni Lolo Abkar na iisa lamang ang mga ito doon sa mga rebuilding ng gugulo din sa bukirin ng Basak. Ayon pa sa kanilang mga naririnig na balita, pinamumunuan ang grupong ito ng mga masasamang antingero. Kaya gano'n na lamang kalakas ang loob ng mga ito na gumawa ng kasamaan. Hanggang sa isang araw, isa sa mga kamag-anak nila ni Lolo Abkar ang nabiktima ng mga ito. Kaya sa galit ng matanda, bumuo ito ng grupo para sugpuin ang mga kasamaan at nang mapaghiganti na din ang kamag-anak nitong si Lolo Abkar.
Ang mga kasama nitong si Toto ay ang dalawang apo ni Lolo Abkar na mayroon ding mga malalakas na tangan. Ngunit sa kanilang lahat, itong si Toto ang nangingibabaw at mas malakas. Sa tatlong taon kasi na tinuturuan ito ni Lolo Abkar, mas napapalakas pa nitong si Toto ang kanyang mga tangan at mga karunungan. Hindi nga makapaniwala ang matanda sa mabilisan na paglakas nitong si Toto. Sa grupo na tinatawag na Anino ng Kagubatan, pinamumunuan ito ngayon nitong si Toto, ang tinataguri ang pinakabatang commander ng mga gerilya. Kaya nga, tinatawag na rin ngayon itong si Toto na Commander Anino. Kasama naman ang grupo nila ni Toto ang mahigit sa tatlumpung membro na galing sa patag na mga nabiktima din ang mga ito ng mga kampo ng demonyo. Tumatayong tagapagpayo naman ng kanilang grupo sina Lolo Abkar at ang nag-iisang anak ng matanda, itong si Lando. Nakikilala ang kanilang grupo doon sa mga kabundukan. Nang minsan tambangan nila ang grupo ng mga rebelde na nanggugulo doon sa sityo ng Kamatsiles. Ninanakawan ng mga rebeldeng ito ng mga alagang hayop tulad ng mga baboy, kambing, baka at mga kalabaw ang mga taong naninirahan doon sa sityo. Pinatay din ng mga ito ang bawat nagpapakita ng paglaban sa kanilang grupo. At ginagahasa din ng mga ito ang mga bawat kababaihan na nandoon. Sa galit ng grupo nila ni Commander Anino nang mapag-alaman ang kahayupan na ginagawa ng mga rebelde, agad nilang sinalakay ang mga ito habang nandoon pa ang mga ito sa lugar. Walang itinirang buhay ang grupo nila ni Commander Anino sa mga kapwa mga rebeldeng namiminsala at namimisti doon sa sityo Kamatsiles. Simula noon, nakikilala na ang grupo nila ni Commander Anino doon sa dalawang kabundukan. Maging ang grupo nila ni Lucas, nabalitaan na nila ang mga ginagawa ng mga rebelde na pinamumunuan nitong si Commander Anino. Ngunit walang kaalam-alam ang mga ito na ang tinatawag na Commander Anino ay walang iba kundi ang kanilang kasamahan dati at itinuring na kapatid nitong si Gabriel na mas kilala na ngayon na si Cabo. Samantalang nangyayari naman ang mga bagay na iyon, tahimik pa rin ang buhay ng dalawang matalik na magkakaibigan na sina Nonoy at Toto. Sa loob ng tatlong taon na mga nakalipas, wala na silang masyadong nakakaharap na mga malalakas na mga kalaban.
Minsan, magkasamang nanggagamot na lamang ang mga ito at minsan din kinakalaban ang mga masasamang engkanto na pinaglalaruan ang mga bata at bawat tao na naninirahan doon sa lugar ng Canlasog. At sila rin ang nagpapalayas sa mga kampo ng demonyo na nagnanais na maghahasik ng lagim doon sa kanilang lugar. Ngunit doon sa mga aswang, simula nang makalaban nila ang mga bangkilan, wala na silang nakakaharap pang mga ganong klaseng nilalang. Ngunit nang tuluyang makalipat ang mga ito doon sa lugar ng Bintangan, dito na nila naririnig ang mga balita tungkol sa mga aswang na namimisti doon sa mga bukirin ng Pitos at bukirin ng Kulubkawa. Malapit lamang kasi ang mga bukirin na ito doon sa kanilang bagong tinitirhan. Galing nga sa kanilang lugar, nakikita pa nila ang mga bundok na iyon. Bukod pa sa mga aswang, may mga nasagap din silang mga balita na mayroong mga rebelde na naman ang mga nabuo at gumagawa na din ng mga karahasan ang mga ito doon sa mga nasabing bulubundukin at pati na rin sa patag. Dito sa lugar ng Bintangan, nagiging alerto ang mga taong nakatira at lalong-lalo na ang kapitan, mga kagawad at mga tanod. Gabi-gabi, mayroong mga tanod ang nagpapatrolya sa mga gilid ng kakahuyan, maisan at mga palayan. Bunsod sa mga balitang nitong mga nakaraang mga araw, may mga nakikita ang mga tao na mga kahinahinalang kilos ng mga tao doon sa kanilang lugar. Ngunit doon sa lugar ng Canlasog, matiwasay at wala ng mga nanggugulo pa doon na mga aswang o maging mga kriminal. Simula kasi sa bakbakan nila doon sa mga bangkilan, pinangingilagan at kinatatakutan na ang lugar ng Canlasog dahil doon nakatira ang isang napakalakas na babaylan at ang mga malalakas na mga bata na tumalo sa mga mababangis na mga aswang na bangkilan. Kaya kahit na sa pagtapak pa lamang ng mga aswang doon sa lugar ng Canlasog ay hindi na nila ginagawa. Naiiwan naman doon ang anak ni Nanay Candida na si Luis at ang kanyang disipulo na itong si Pablo. Kasama din nila doon ang dalawang utusan ng matandang babaylan. Ngunit paminsan-minsan naman, isang beses sa isang buwan, dumadalaw naman sina Lucas kasama ang asawa nitong si Luisa at ang anak na si Gabriel. Kahit na malayo at may mga ginagampanang tungkulin ang mga ito, may panahon pa rin na magkita-kita ang nagturingan na magkakapamilya.
Doon naman sa lugar ng Bintangan, doon naninirahan sina Rosa sa kamag-anak nila ni Luis. Itong si Manong Porto, pinsan ito ni Nanay Candida. Tanging kasama ng matanda ay ang apong lalaki na laging katulong niya sa mga gawain sa bahay at doon sa kanyang bukirin, ang apong si Makoy. Kaya nga, sa pagdating nila ni Rosa, tuwang-tuwa ang mga ito dahil may mga makakasama na sila. Malayo pa naman sa mga kabayan ang kanilang tinitirhan. Nakatayo kasi ang kanilang kubo doon sa gilid ng sapa dahil sa tingin ng matanda, mas madaling mag-aalaga ng mga hayop kapag malayo ito sa maraming mga tao at kabayan. Kailangan mo pang tumawid ng malawak na maisan bago marating ang sentro ng lugar ng Bintangan. Kaya sa tuwing papunta sa paaralan at pauwi ang magkakaibigan na Botyok at Nonoy, kinakailangan pa nilang tahakin ang malawak na gilid ng mga maisan. Kailangan din nilang maglakad ng mahigit sa isang kilometro bago sapitin ang kanilang paaralan. Lumaki na matipuno at may hitsura ang dalawang mga bata. Kaya sa bago nilang paaralan, kinagiliwan agad ang mga ito at hinahangaan. Lalo na itong si Botyok na nagpapakitang gilas agad sa katalinuhan. Ngunit kung marami naman ang mga nagkakagusto sa ugali at mga karunungan ng dalawang mga bata, may mga naiinggit naman at nagagalit sa kanila. Panglimang araw pa lamang nila ni Botyok doon sa paaralan na iyon, agad na may mga galit na sa kanilang dalawa. Marahil siguro dahil sa pagkainggit, may dalawang mga bata ang laging umaaligid sa kanila at lagi silang pinariringgan. Kisyo may hitsura lamang ang dalawa, ngunit mga lampa naman ang mga ito. Sa hapon na iyon, sa pag-uwi nila ni Botyok at Nonoy, habang naglalakad na ang mga ito doon sa daanan sa mga kakahuyan papunta doon sa mga maisan, agad na napansin itong si Botyok ang apat na mga kabataan na nakasunod sa kanila. Nang makita din ito ni Nonoy, napapangiti na lamang ang batang aswang at wika nito kay Botyok. Kaibigang Botyok, <laughs> mukhang may mga mangungulit na naman sa atin ngayon. Ano kaya kung pagbigyan natin ang mga ito? Subukan natin na takutin at nang tigilan na tayo. <laughs> Ikaw ang bahala, kaibigang Nonoy. Nagpasama pa naman ang mga ito ng dalawa pa. Ano kaya ang balak nilang gawin sa atin?
Nagpapatuloy lamang sa paglalakad ang dalawang magkakaibigan hanggang sa papalabas na sila doon sa mga kakahuyan. Dito na nagtakbuhan ang apat na mga kabataan at dito na rin nila nakitang may mga hawak palang mga pamalo ang mga ito. Ayon sa kanilang guro na tinatawag nilang Teacher Joy, ang grupo daw ng mga mag-aral na ito ay kinikilalang kinatatakutan doon sa kanilang paaralan dahil sa umaastang mga siga ang mga ito. Malimit na napapatawag sa paaralan ang mga magulang ng mga ito dahil na rin sa mga ginagawang kabulustugan at kalukuhan ng mga ito doon sa loob ng paaralan. At ngayon, mukhang silang dalawa na naman ang pinag-iinitan ng grupo ng mga ito. Tinatawag sila ng mga ito. Wika ng isa doon sa apat. Huy! Mga lampa! Tumigil nga kayo sa paglalakad. Nagkatinginan na lamang sina Nunoy at Butchok nang marinig nilang tinatawag silang lampa. Pagkatapos na tumigil sa paglalakad ang dalawang magkakaibigan, humarap na ang mga ito doon sa apat na tumatakbong papunta sa kanilang kinatatayuan. Matatangkad sina Butchok at Nunoy sa edad na labing apat pa lamang. Magkakapariho ang kanilang tangkad na umaabot na ngayon sa limang talampakan at walong mga pulgada. Mas matangkad sa mga pangkaraniwang mga bata sa kanilang edad. Ngunit mas mabanaag mo lamang ang lapad ng katawan nitong si Nunoy dahil na rin siguro sa lahi nitong isang gabunan. Kaya ang apat na mga papunta sa kanila, mas maliliit ang mga ito kumpara sa kanila. Ngunit ang tatapang dahil na rin sa dalang mga pamalong kahoy ng mga ito. Sagot agad nitong si Nunoy na nakangisi habang nakatitig doon sa mga paparating. Ano naman ang kailangan ninyo? At sinundan niyo pa kami dito sa kakahuyan. At bakit naman may dala kayong mga pamalo? Saan niyo iyan gagamitin? Sagot naman agad ng mga ito. Mga lampa kayo. Sa tingin ba ninyo, natatakot kami sa tangkad at laki ng inyong mga katawan? Huwag kayong umaastang sikat doon sa paaralan natin dahil kami lamang ang kinikilalang siga at sikat doon. Natatawa na itong si Butchok sa kanyang narinig. Hindi na nakapagpigil pa itong si Butchok sa pagtawa at pagkatapos wika nito.
At sino naman ang may sabing gusto namin na sumikat doon sa paaralan? Nag-aaral kami ng tama at wala sa aming mga isipan na magiging karibal sa kasikatan ninyo. Ayaw namin na magiging sikat dahil laging napupuna ng mga guro at nasasaway. Bukod pa doon, laging napapatawag ang inyong mga magulang. Hindi na ba kayo nahihiya at naaawa sa mga magulang ninyo? Biglang sumeryoso na ang mukha nitong si Butchok. Ngunit habang nag-uusap ang mga ito, may mga naramdaman sina Butchok at Nonoy na ang isa sa apat ay mayroong tangan. Ibig sabihin, mayroong may dalang medalyon ito o may karunungan sa orasyon o may mga tangan din na mga mutya. Ang nagsasalita sa kanila at tumatayong leader ay mayroong tangan. Kaya ngayon, naiisip nila ni Butchok at Nonoy na kaya ganito kalakas ang loob ng mga ito dahil may isa sa kanila na mayroong tangan na kakayahan. Ngunit gayon paman, nalulungkot pa rin itong si Butchok dahil ginagamit sa kahambugan ang tangan ng isa sa mga ito. Sa bagong tirahan ng dalawang magkakaibigan, ang buong inaakala ng mga ito na magkakaroon sila ng katahimikan. Ang hindi nila alam, paparating na din doon ang kawan ng mga aswang para maghasik ng lagim doon sa lugar ng bintangan. At hindi lamang mga aswang dahil darating din doon ang grupo nila ni Commander Anino, ang mga rebelde doon sa lugar at kabundukan ng Pitos. Ano kaya ang mangyayari kapag nagkikita ang dalawang mga grupo? Kapag nagkikita na ang mga magkakaibigan na mayroon ng tinatahak na iba't ibang landas.